Hi guys! For this video, sasagutin ko nga lang yung mga ilang katanungan sa akin regarding doon sa pinost ko nga kahapon. Ayan, yung about nga sa haba ng tali, ganito nga siya kahaba. Ayan. <clears throat> Ito yung actual na haba ng tali. <laughs> Eh, wait lang. Medyo maliit kasi ako eh. Ayan. So, ganyan siya kahaba. Regarding naman nga doon sa kung effective ba ito, actually matagal na rin to sa amin at matagal na rin ginagamit ng asawa ko kapag naglilinis siya ng window. Masasabi ko doon ay effective talaga. Kasi nakita niyo naman yung result, diba, dito sa paglilinis ng asawa ko. So, luminis talaga. At yung kagandahan, hindi lang yung loob, pati yung harap. So, eto, medyo ingat lang talaga dito kasi nga dahil may magnet. Ayan. Kapag nagdikit yan, pwedeng maipit yung mga daliri natin. So, nangyari kasi yun sa asawa ko. So, ayan, eto nga yung wipe na ginagamit doon, magkabilaan, para sabay na nalilinis yung labas tsaka yung sa loob na part. So, ayan, pag nilagay yung ganyan, mabilis yung pagkapit. So, ganun din kahit may glass doon nga sa gitna. At saka, isa din na ginagamit nga ng asawa ko sa paglilinis. Ayan nga, hindi na kami gumagamit ng mga sabon-sabon. Ganito na lang yung mga glass cleaner na mabibili din natin sa mga shopping mall. Pero kung gusto niyo naman nga ng online, may nilagay din akong link dyan sa baba para nga sa mga ganitong klaseng glass cleaner. Ayan. So, kung gusto niyo nga guys ng ganitong panlinis, ilalagay ko yung link dyan sa comment section. Thank you for watching!